Hello po, good afternoon. Magvo-vlog po tayo ngayon, hindi po kung ano-ano, magre-real talk lang po tayo. Meron lang po ako i-share sa inyo about po sa yung nangyari kahapon. Hindi naman totally man nangyari talaga, yung naobserbahan ko lang po sa isang jeepney driver. So, topic po natin po is yung isang jeepney driver kung saan po ako nakasakay kahapon. Kasi ganito yun. Bali, may lakad kami ng friend ko, papunta kaming Dasma kahapon. But then, ang nangyari kasi, dapat umaga kami pupunta pero nag-decide na lang na hapon. So, pagkagaling ko sa bahay, syempre, lalabas muna tayo, sasakay ng tricycle papuntang palengke para doon tayo sumakay papuntang Sampaguita kung saan po yung friend ko na nandoon. Ganito po ang nangyari. Hindi muna ako sumakay, nag-abang muna ako ng jeep kung sino ang dadaan para kahit papaano hindi na ako pipila. Pero wala masyadong umano eh, wala masyadong dumadaan na mga jeep kasi nga yung iba diretsuhan. Tapos, sumakay na lang ako doon sa nakapila doon sa gilid ng kalsada papuntang Indang. Pagkatapos nun, pagsakay ko, nagulat ako. Sabi ko, bakit itong driver parang ang daming sinasabi? Yung pala, di nagbayad na ako. Kasi ang bayad lang naman is 13 pesos. Papunta po doon kasi malapit lang naman. Dito ako sa 13, papunta lang akong Sampaguita sa may Barangay Inocencio. So, 13 pesos lang po ang pamasahe papunta doon. Pagkatapos nun, nagulat ako kasi ang dami niya sinasabi. Kesyo daw ganito, ganito. Mahal ang pila, kesyo daw ganyan-ganyan. Bakit daw yung mga pasaheros niya is malapitan? Bakit kini-question niya na ganun? Di ba? Pasalamat nga siya, may sumakay sa kanya. Kahit pamalapitan, mayroon siyang disadvantage at saka advantage. Ang disadvantage kasi nga, pila niya, syempre magbabayad siya. Papuntang Indang, tapos hindi ko alam kung magkano yung binibigay nila doon sa dispatcher. And then, parang ano siya eh, parang inis na hindi ko maintindihan bakit siya maiinis, eh, samantalang pasaheros lang kami. So pagbayad ko na 13 pesos, nagulat ako, sabi niya, "Oh, ang lalapit, ang ganyan-ganyan. Ganyan na, mahal daw ang pila, kesyo ganto ganyan, Indang daw siya."
Yun ang disadvantage kasi nga malapit lang kami. Pero may nakasakay naman siguro apat lang yun. Apat lang papuntang Indang. Eh, magkano yung pamasahe papuntang Indang? 20. Eh, sa amin 13 pesos. Ang disadvantage kasi doon, gusto niyang mapuno na halos lahat papuntang Indang. Which is hindi naman mangyayari yun. Kasi nga, may mga sumasakay, pangmalapitan lang. E di sana, bago sumakay, dapat sinabi niya, walang sasakay ng malapitan. Puro Indang lang dapat. Which is, pangit naman yung pagsabihin niya, di ba? Kaya ka nga naging driver kasi nga, magpapasakay ka ng mga pasahero kung saan man sila pupunta, saan man sila hihinto. So, dapat hindi ka magreklamo at hindi ka kung ano-anong sinasabi mo habang nagda-drive ka, tapos pa magpaandar ka pa ng sasakyan mo, parang gusto mong ano, hindi ko maintindihan, basta pangit ka mag-drive. <laughs> So, ang advantage naman doon, kahit pa malapit kami, kasi maraming sumasakay papunta doon sa unahan. Hindi lang naman kami yung nakasakay doon hanggang na makarating ka ng Indang, di ba? Advantage mo nga yun eh. Kumbaga, maraming bababa, papalitan din ng panibagong pasaheros. Ang masama doon, simula doon sa pila papuntang Indang, walang bababa. Kailan lang bababa? Pag nasa last destination na. So, kumbaga, ang kita mo, one way lang. Hindi kagaya sa dam pa lang, sa malapitan, marami nang bumababa, marami din sasakay. O, di ba? Kaya next time po, kuya, dapat nga po magpasalamat po tayo. Alam ko naman nararamdaman mo, hindi naman kita sinisisi, hindi naman kita kung ano ang masasabihin ko sa'yo, may point ka din naman. Kaso nga lang, sana driver ka eh. Dapat maging thankful ka na lang kasi hindi ka nawawalan ng pasaheros. Di ba? Dapat pasalamat ka kasi kahit papano may sumasakay sa'yo. Di ba? Alam mo, tahimik na lang yung mga pasaheros kahapon kasi nga ayaw na lang nila siguro mag-react. Tapos meron pa nagbayad ng 100. Tapos dalawa lang sila, 26. O, di ba? So sana naman, kasi syempre driver ka, dapat matuto ka rin lumugar kung saan. Hindi porke driver ka, mag-asta ka na kung sino, parang gusto mo na na parang pag ayaw mo ipasakay yung mga pasaheros na malapitan, ayaw mo. O, di ba? Pasalamat ka nga kahit papaano may sumasakay. Pero kahapon talaga, yun lang yung na-experience ko na habang nagda-drive yung isang driver ng jeep, puro siya Daldal ng daldal. <laughs> Tapos gumaganyan-ganyan pa kami. Kasi nga, parang hindi ko alam, parang nainis siya na bakit ganun ang sumasakay sa kanya. 'Di ba? Pero sana naman next time, kuya, huminahon ka lang. Kasi medyo malayo-layo naman ang Indang kahit papaano, ilang minutes din ang ano niyan, ang takbo mo. Sa daanan pa lang marami ka na makukuhang pasaheros. Huwag ka nang magreklamo kasi nga mas advantage nga eh, kasi kahit na malapit ang mga nakasakay sa'yo, pagbababa yan, may kapalit yan o panibago na naman, di ba? Kaya huwag kang ganyan, kuya. Dapat nga maging happy ka kasi nga may nakasakay. Puno ka naman ng umalis ha. Oh, di ba? <laughs> Pagdating pala ng Sampaguita, marami na bumaba. Meron sumakay pa din. O, di ba? Hindi doble or triple na yung pasahe. Di ba? O, 13. Sabihin pa natin 13, 13. O, bumaba kami. Ilan kami bumaba? Madami. Sa unahan may sumakay. O. Tapos nagmamaktol ka pa. Pangit po yun, kuya. Huwag kang ganyan. Hindi ko naman sa against ako sa ginawa mo. Gusto ko lang sana na maramdaman mo kung ano nararamdaman din po namin. Pasaheros po kami. Nagbabayad po kami kahit pa malapit, kahit malayo, kahit sa huling destinasyon. Dapat nga maging masaya ka kasi may pasaheros ka. E paano kung wala kang pasaheros? Di ba? Wala kang kita. Kaya, dapat maging patas ka, kuya. Huwag kang mamili ng pasaheros na ipasasakay mo. Pangit yun. So, yun po. Mahirap po kasi na although na hindi ko naman nilalahat ng mga drivers. Kasi meron naman talaga mga drivers na maganda rin kausap. Naiintindihan nila yung pasaheros nila. Wag lang na, you know, kung ano yung mga ginagawa ng ibang pasaheros, di ba? So, hindi ko naman nilalahat ng mga drivers, pero meron talagang drivers na, tawag dito, ganun talaga ang ginagawa. Ayan. So, ayan. Wala lang akong masabi. So, bablog ko lang kung ano man nangyari kahapon about dun sa driver. Kasi kung nakikita ko kasi sa kanya, para siyang irritable, na hindi mo maintindihan. Tapos lalo na na mga sumakay sa kanya, malapitan lang, di ba? 13 pesos lang pamasahe. So, apat lang siguro yung papuntang ano, papuntang Indang.
Pero kahit papaano naman, nakarating naman kami sa pupuntahan namin. Tapos pumunta kami ng Dasma kahapon. Kumuha kami ng NBI para magiging salesperson na kami. So, magiging ano na ako, hindi na bugos na ahente ng lupa. Kaya hindi nakakaba-kaba. Makakakuha na ako ng lisensya. Ilang kembot na lang, magkakaroon ako ng license. So, pag magbenta ako ng mga lupa, hindi na nakakakaba kasi nga may license na ako. O, di ba? So, kung sino man ang may gusto po sa inyo, message lang po or comment lang po dito sa YouTube. At saka, meron po akong mga upload about sa mga farm lots. Pwede po kayong manood doon, mag-comment, at kung may nagustuhan kayo, message nyo lang po ako. Pwede kayo mag-call sa number ko na 09152193474 or comment kayo po dito po sa YouTube. Nakikita ko naman po yan. Marami po kaming hawak. Meron po kaming leisure farm, meron po kaming ordinary farm, meron po kaming farm, meron kaming farm na may ilog, meron kaming farm na normal farm lang, di ba? So, meron kaming residential at saka commercial. Ang leisure farm namin sa Indang, kapit po ng S-West, at saka sa Nasugbu, Batangas. So, ayan. Sa Indang naman, doon sa Phase 6 is meron po siyang ilog. Meron kaming mga may ilog sa Sinaliw, sa Kabulusan Farm, dito sa may Concho, malapit lang po dito sa 13. Kung sino po ang may gusto sa Concho, ayan po, message lang po ako, call lang po ako sa number ko, and then comment lang po kayo dito para ma-assist ko po kayo at pwede po tayo mag-tripping. So, sasamahan ko po kayo at makikita nyo po yung mga property na kung saan, yung mga property na inaalok po namin sa mga gustong kumuha ng farm lot para for investment na rin po. Kasi maganda po ang investment pag lote po. Kasi pagdating po ng ilang taon, nagiging times 2, times 3 po ang value po ng lupa. Depende po yun sa zonal value ng lupa. Depende po rin yun sa location po, kung saan po kayo. So, ayan po. Ngayon, ang panahon is medyo makulimlim, pero mainit pa rin. Pero ganun pa man, pasalamat pa rin tayo kasi buhay tayo. So, sa lahat po, huwag po tayong lumabas hanggat hindi po natin kailangan kasi nga po, sobrang init po ngayong panahon ngayon.
Tubig-tubig po tayo. Huwag po tayong magpawala ng tubig kasi nga po pag nararamdaman na po natin ang init, hindi po yung init na iniisip nyo. Yung init po ng panahon ngayon kasi nga po ito po yung nagko-cause ng heat stroke. So para maiwasan po, kinakailangan po natin uminom ng uminom ng maraming tubig. So, yun po. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Maraming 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 salamat po sa panonood po ng aking YouTube channel. At sana po ay suportahan niyo pa rin po ako kahit mga ganito lang po yung mga ginagawa ko, kahit hindi po ako ganun kagaling sa kanila na paggawa po ng video. Kasi nga po ngayon is more on realty po ang ina-upload ko sa aking pong YouTube channel. Sana po is masuportahan po ninyo ako kahit ganito lang po yung mga pinanggagawa ko na walang kwenta-kwenta. So, sa inyo po maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po, ito pong muli si Simplicity. Thank you, thank you very much. Until next time. Bye-bye. Mwah.